Ladies and gentlemen, you are about to witness the certified voice artist. For today, you will have the voice scout, Joshua Simeon, and then followed by the voice of magic, Mac Florendo. You'll also witness the golden voice herself, Janine Santos, and of course, the delicate voice, Kate De Vera. And ladies and gentlemen, boys and girls, narito na ang pinakabagong sumbungan ng bayan, pinagkakaguluhan at pinangungunahan ni Ben Tofu.
Magandang umaga, good morning! Ako po si Ben Tofu at welcome sa pinakabagong sumbungan ng bayan. Ngayong umaga, meron tayong natanggap na isang reklamo galing kay Joshua. At uh, nasa kabilang linya po siya ngayon ah, at malalaman natin ang uh, iba pang detalye. Joshua!
Hello po. Good morning po, Sir Tofu. Maraming salamat po at pinakinggan niyo ang aking ah, complaint. Ah, ito po kasi, ako po ay nagnenegosyo ng ah, longganisa. Tapos po, itong meron akong kliyente na nagngangalang Kate.
Hmm. Hmm, naku po.
Eh, ano po, di po binabayaran, Sir Tofu. Order siya ng order pero hindi siya nagbabayad.
Ay, lagot.
Hindi, yun po, nagplano uh, po kaming mag-meet para ibigay yung kanyang ah, longganisa or tinry ko i-deliver pero wala pong bayad. So, lalo na ngayon may pandemic po eh.
Mm. Siyempre, ah, kailangan natin malaman kung totoo at tama ba yung sinasabi mo.
So, kailangan natin.
Maswerte tayo ngayon. Ah, nandito po si Kate at uh, malalaman natin ang panig ni Miss Kate. Kate, nandiyan ka ba?
Ang kapal ng mukha nito ni Joshua makapagsinungaling.
Mm-hmm.
Hindi totoo yan ako, Sir Tulfo. Hindi po ako, hindi po ako, nagbabayad po ako ng longganisa.
Wala, wala akong natatanggap.
Oh, nagbabayad daw.
Wala, wala sir. Pakita ko po yung ah, receipt, wala po ako natatanggap, sir. Wala.
Binigay ko, huwag kang mag akin libre yun.
Ah, oh, sino ba? Sino ba nagsasabi ng tama? Hmm.
Di po ako nagbababagi ng libre, sir.
Nako.
Ay, lalo na ngayon may pandemya, siyempre kailangan nating uma- ah, ng pagkakakitaan. Ano po? Eh, wala na pong libre ngayon.
Nako po. Talagang ah, mahirap masabi kung sino ang nagsasabi ng totoo. Ayan, siguro kailangan natin makuha ang panig at opinyon ng ating sexy at magandang abogada sa pagbabalik ng ating programang Sumbungan ng Bayan. So meron tayong ilang patalastas. Uh, kita-kita po tayo pagkatapos ng ating commercial.
Lloyd, hindi kita narinig, Lloyd. Nakamute ka yata. <laughs>
Kayo ba ay nakakaranas ng pananakit ng tuhod, ng kalamnan, pati na rin ng ulo? Well, narito na ang pinakabagong herbal capsule.
Aba, itong bagong herbal capsule na ito, ay alam niyo ba, sa pinakahaba ng panahon ay lagi na lang nananakit yung tuhod ko tapos hindi ako makalakad. Minsan, pag bumabangon ako, nako, ang sakit ng likod ko. Pero nung nainom ko itong herbal capsule, aba, ay isang linggo lang ay magaling na ang tuhod ko. Pati ang likod ko ay kaya ko nang magbuhat ngayon. Kaya ko nang mag-exercise sa gym. Ay maraming maraming salamat dito sa herbal capsule na bagong ito.
Ako naman, <laughs> nagpapasalamat ako ng husto sa Herbal Capsule. Dahil sa Herbal Capsule, nakakapag-zumba na ako. Nakakapag-tumbling na rin ako na parang dalaga pa ako. Nakakatuwa talaga. Maraming maraming natutulungan ang Herbal Capsule. Pati pagiging ulyanin ko, wala na din. Maraming maraming salamat, Herbal Capsule. Ang laki-laki ng naitutulong mo sa amin.
Munting paalala, ang herbal capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. No approved therapeutic claims.
At ayan po, tayo ay nagbabalik sa ating programa ngayon. Kasama natin ang ating abogada na si Janine para magbigay ng ilang mga opinyon kung ano bang tamang gawin dito sa reklamo ni Joshua.
Ayan, nagpapasalamat ako.
Miss Abogada.
Nagpapasalamat ako sa lahat ng nanonood. Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang araw po, Sir Tulfo. And uh, magandang araw, Mister Joshua and Miss Kate. Ayan po, napakahirap po talaga ng uh, pinagdadaanan ng ating uh, complainant ngayon. Usong-uso po talaga yan at ang dami-dami po talagang mga kliyenteng nagko-complain sa akin. Kaya lagi ko po talagang pinapaalala na maging mapagmatsyag at talagang usisain ng husto kung sino yung mga nakikilala ninyo online. Ayan, para po ako makapagbigay pa ng mas magandang uh, legal advice. Mas gusto ko pong marinig muna din ang uh, kampo ni Miss Kate, pero at talagang pinapaalala ko sa inyo kung kayo ay nasa katwiran, ipaglaban ninyo. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat din po sa ating uh, abogada, si Janine. Siguro pag-usapang longganiso, talagang mahaba-haba ang usapan natin. Kailangan nating magkonsulta sa batas, sa, pinak sa pinakabatas ng batas, ano? Eh, hindi ko alam bakit binubulabog niyo ang umaga ko. Kagigising ko lang. Ito lang ang isang masasabi ko. Lokohin niyo ang lasing, huwag lang ang bagong gising.
Ay, ito, talaga. So ayan po, talagang hindi magtatapos ang ating uh, reklamo ngayon, no? Siguro pag-usapan na natin to sa susunod na episode ng Sumbungan ng Bayan. Ito po si Ben Tofu. Kita kits!
Ayun! Maraming salamat sa mga voice actors, ha? Uh, VoiceMaster. <laughs> Ano masasabi mo? Parang uh, uh, mamaya yung mga pambata naman kasi medyo <laughs> level up ta, mapang uh, kaso yan, mahirap, mab- <laughs> parang ang bigat ng napili niyo topic.
<laughs>
<laughs> Sana lang bumili na lang ng uh, kung ano sa tindahan. Uh, VoiceMaster, uh, yung bang isang ordinaryong mamamayan na sabihin na natin, eh, hindi ako matututo ng voice acting.
Hmm. Hmm.
Ang pangit ng boses ko, may pag-asa ba sila?
Lahat po ng may boses may pag-asa. Naniniwala po ako dyan. Nasa sa kanila na lang kung bibigyan nila ng, ng kumbaga dedication at commitment kung ano man yung gusto nila mangyari. Kasi yung pinaka-importante po dito, Sir Nelson, is you know your purpose.
Aha.
Because our voice is a gift from God and it's how we use it that is our gift back to God. So importante po na itong boses natin, katulad niyo po Sir Nelson, nagbabalita kayo, nagbo-broadcast kayo. Alam niyo po yung inyong purpose to inform, to inspire, involve, and empower the people na nakikinig. So yan po ang aming purpose talaga. At uh, ang maganda po sa amin, sir, sabi nga na, sabi ko sa kanila, may bayad o wala, basta may purpose ang gagawin ninyo, gawin natin. Yan po ang importante.
Teka muna, yan siguro yung problema, no? Dahil sa wala kayong bayad, parang hindi sila ginaganahan eh, no? Ate, halimbawa, kunyari, babayaran ko kayo.
<laughs>
<laughs> Magpakita kayo ng mga ano, yung mga cartoons. Ayan, uh, kasi mga bata eh, maraming batang nanonood ngayon, walang pasok eh.
Ayan.
Uh, siguro mga cartoons yung yung gustong marinig ng mga bata. Kaya ba nila yon yung ginawa mo, uh, VoiceMaster?
Actually, mara- marami din silang ano, lalo-lalo na si Janine at si Mac, marami silang mga ano, mga boses na kayang gawin.
Um, mukhang bilib na ako, ha? Naniniwala na ako <laughs> na ikaw ay certified VoiceMaster!
Ayun. <laughs>
Talaga naman. Oh. At ano sila, nagsimula sila mag-train. Ito lang magpandemya. Tama ba ako?
Yes, Sir Nelson. Actually, nagsimula lang sila last year mismo. Uh, kasi two weeks after na mag-declare, Sir Nelson, ng lockdown, in-announce ko na. So by tapos ang ginawa ko, naggawa ako ng mga training na libre for two months. So I did like ten free trainings na po, Sir Nelson.
Uh-huh.
So nakita ko talaga yung yung ano eh, itong future talaga ng uh, especially ng media ay sa boses. Kasi ang dami-daming content, di ba? Eh syempre bawal mag-shoot, bawal yung mga showbiz ngayon, bawal yung mga telenovela na mag, ang ginawa nila nasa bahay lang. So nagkaroon ng limitation yung mga artista. Pero ang maganda sa voice artist, nasa bahay lang. Kahit nasa ano ka, nasa isang uh, pulo ka or isla, basta may kuryente ka, may laptop ka, may uh, mikropono ka, pwede ka maging voice artist. Yun yung kagandahan. Hindi mo na kailangan pumunta ng Maynila para lang marinig yung boses mo. At because of that, Sir Nelson, thousands of people na talagang nag-a-aspire ay nas, kumbaga nag-training sila. At ngayon po, five hundred na po ang aking graduate kasi hindi rin naman po madali yung proseso. Uh, kasi nga, ang dami-dami kong assignments, ang dami kong training.
Mm.
So, yung iba hindi kinakaya. Pero okay lang kasi ang mahalaga, mabigyan nyo ng pagkakataon yung sarili nyo na tuparin naman yung pangarap nyo hindi nyo nagagawa for the longest time. So, ngayon, uh,
Oo. At ito ay ano, ah, Poch, di ba, no, walang age limit, ano, kahit anong edad sila magsimula, kahit bata.
yes sir, actually pinakabata natin na nag-join is twelve years old. So, nakakatuwa kasi talagang encompassing naman po ang boses. Hindi ito kailangan na, but, kumbaga, may edad ka na or nasa hustong edad ka para gawin as long as you can speak. Kasi yung mga bata, lalo na yung anak ko, nag-start sir ng uh, three years old na mag-voice over, mag-voice acting, yung mga baby talks. Pwede mo namang ipapet yan eh. O yung, ang tawag doon, parroting, no? Yung sasabihin mo, yung sasabihin niya, yung narito na, narito na.
Oo.
So, kung ano yung marinig niya, gagayahin niya. So, ganun po yung ginagawa sa mga bata.
Gayahin, oo. Mm. Mm.
Ngayon, lahat po ng mga social media, kailangan ng audio-visual presentation. So, hindi mo na kailangang magbayad ng malalaking, kumbaga, presyo sa mga professional voice talent.
Yes, oo.
Ikaw na mismo gumawa. Yun ang tinuturo ko. Kung may negosyo ka, tuturuan kitang magboses.
Mm.
E di ikaw na magboses para hindi na gumastos na malaki. Kasi kailangan natin magtipid. At syempre, uh, lalo-lalo na ngayon, Sir Nelson, no? Nung last year, pandemic, we gave our voice for free, lalo-lalo na sa mga announcement about sa mga lockdown, about dun sa mga importanteng announcement.
Yes, oo. Mm.
Yun po ang ginawa namin. Nagbigay po kami ng libreng serbisyo ng boses namin sa napakaraming probinsya, sa maraming barangay at bayan sa buong Pilipinas. Ayan.
Oo. Ah, VoiceMaster, bago ko itanong, no, kung paano, halimbawa, may mga nanonood, interesado, paano siya mag-join dyan sa ah, grupo mo. May time na ba, ah, siguro may, kung may experience na sila na, halimbawa, hinahanap ka, halimbawa, andyan ba si Kate? Pero ibahin mo yung boses mo. Eh, wala po dito.
<laughs>
<laughs> Wala po dito. May utang po ba siya? <laughs> May, may ganun ba na binago mo yung boses mo uh, to hide your identity or siguro something na manliligaw ka, <laughs> ayaw mo magpakilala, iniba mo yung identity mo or something like that na situation na binago mo yung identity mo using your voice.
Halimbawa, o-order sa <laughs> pa, pang-delivery para lang maiba, boses ng lolo, ganyan, para mapabilis. Senior citizen yan, unahin na natin. <laughs> Taas lang kamay. Kung wala naman, <laughs> ibababa ko na yung sa akin, ako lang. <laughs>
Ay,
Ay, si ano, okay.
mga bata, ayun. Doon po, kapag kunwari may mga pamangkin na nakakausap via video call, masaya kasi gamitin po yung boses natutunan namin kasi very comforting din po sa mga bata yun eh kapag nararamdaman nila na nakaka-relate ka sa kanila.
Yes.
Eh bilang po na-train po kami na mag-character voices, na-apply po namin yun para mag-entertain ng mga tao.
Ayan, tama. Oh. Baka may gusto pa idagdag. Ah, taas lang na kamay ha, para matawag ng inyong teacher. <laughs> Ayan si ayan si Lloyd. Mm-mm.
Ako po nung ano po, nung nag, nag-order po ako sa, sa Papa John's, nagpanggap po akong Indiano.
Huwag mo na sabihin yung pizza.
<laughs>
<laughs> Hindi naman tayo bibigyan. <laughs>
Nag-or-, nag-order po ako sa isang, sa isang restaurant, nagpanggap po akong Indiano, tapos isang beses nagpanggap din po akong Australiano. So sa Indiano, hello, I would like to order a pizza, please. I want to see how, how good it is. And then, nung sa isang beses naman sa Au-, Australia, nagpanggap naman ako Australian. Hello guys, I, I want to order a pizza. I was just trying to get some lunch here. I just couldn't find it because all the stores are closed. Yun.
<laughs> Oo, kung minsan na ba. Tsaka pagka mag-isa malungkot ka, eh, de, total marami ka namang boses. Pwedeng kausapin yung sarili. Eh, pwede ba yun? <laughs>
Totoo po, kinakausap ko po minsan yung sarili ko. Lalo po mag-practice po ako.
Ayo. Buti sumasagot, ano? <laughs> Ah, Kuya Poch, ah, last part na tayo, no? Pe- Pero ang gusto ko kasi ah, tapusin ito ng ng bitin, ano? Pero may second part. Kasi sigurado marami magre-request niyan eh, lalo na yung mga bata eh. Gustong-gusto nila kasi yan, ah, makikita nila yung boses mismo. Sino kaya yung nagboboses noon, di ba? Eh, eto sila, ay napapanood ho ninyo ngayon, naririnig nyo sa radyo, eh, hindi ho natin alam pagdating ng panahon, hindi na natin sila ma-interview kasi sikat na, di ba? Hindi na natin ma-reach. <laughs> Pa- pa- paano ba, VoiceMaster, yung mga interesado pa paano mag-join dyan?
Yan, salamat po Sir Nelson. Unang-una po sa lahat, eh, pumunta lang kayo sa Google at Google ninyo Certified Voice Artist Program or, or Voice Acting Philippines. Wala na pong iba kasi nagbibigay ng workshop, training, and uh, voice acting and dubbing school sa Pilipinas maliban sa Philippine uh, Voice Acting Academy Philippines, na which ang ating pinaka-prime program ay ang Certified Voice Artist Program. Hindi namin kayo tuturuan maging voice talent dito.
Mhm.
Tuturuan namin kayong maging voice artist, certified voice artist. So, Pwede kang doktor na voice artist, abogadong voice artist, engineer na voice artist, teacher na voice artist. Hindi mo kailangan vo- voice talent ka lang, no? Yun nga, I always say, do not lose your day job.
Mm.
But voice acting is like singing, no? Ito yung passion, purpose mo. Ito yung boses mo. Maririnig ka na. Tuturuan kita, tuturuan namin kayo kasi we have uh, certified voice masters na po, na po eh. Hindi lang ako ang voice master ng Pilipinas. Lahat kami na nagtuturong are voice masters and we will teach you how to be a certified voice artist. Second, we will teach you to be a certified uh, communicator or ace communicator, authentic, creative, and enthusiastic communicator. So, hindi lang to pagboboses, tuturuan din kita maging mahusay na communicator. Hindi lang public speaker kasi wala na pong public speaking ngayon. Meron tayong online communication or connection or communicator. Yan. Yan ang mga ituturo namin sa'yo. Kaya join ka na. Kaming bahala sa'yo.
Ayan, ang ating mga voice artists, certified voice artists sa pangunguna po ni VoiceMaster of the Philippines, Pocholo de Leon Gonzales. Thank you so much. At uh, ano ha, uh, hindi ito yung first and last natin. Ha.